Magandang araw mga kapwa ko Pilipino. Ngayon, susuriin natin ang isa sa pinakamahalagang issue na kinakaharap ng ating bansa, ang West Philippine Sea. Ano ba talaga ang West Philippine Sea? Bakit ito mahalaga? At paano nga ba ito naging bahagi ng ating kasaysayan at pambansang pagkakakilanlan? Ang West Philippine Sea o Kanlurang Dagat ng Pilipinas ay hindi lamang isang simpleng bahagi ng karagatan. Ito ay isang yaman, isang laban at isang simbolo ng ating soberanya. Una sa lahat, linawin natin. Ang West Philippine Sea ay ang opisyal na tawag ng Pilipinas sa mga bahagi ng South China Sea na nasa loob ng ating Exclusive Economic Zone o EEZ. Sakop nito ang Luzon Sea, ang Kalayaan Island Group o KIG na kilala rin bilang Spratly Islands at ang Bajo de Masinloc o mas kilala bilang Scarborough Shoal. Ang EEZ natin ay umaabot ng 200 nautical miles mula sa ating baybayin kung saan meron tayong eksklusibong karapatan sa paggalugad at paggamit ng lahat ng likas yaman mula sa isda hanggang sa langis at natural gas. Bakit tayo may karapatang ito? Dahil ito ay nakasaad sa international law, particular sa United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS. Ngayon, balikan natin ang kasaysayan. Hindi ngayon lang naging bahagi ng ating pag-aari ang mga lugar na ito. Ang ating pag-angkin ay nakaugat sa mahabang kasaysayan at mga international na kasunduan. Matagal nang inilalarawan sa mga sinaunang mapa tulad ng makasaysayang Velarde Map ng 1734 ang Scarborough Shoal na tinawag noon na Panacot bilang bahagi ng teritoryo ng Pilipinas. Bagamat hindi pa malinaw noon ang konsepto ng EEZ, ipinapakita na ang mga lugar na ito ay bahagi ng ating tradisyonal na fishing grounds at sphere of influence. Pagkatapos ng digmaang Espanyol-Amerikano, ang kasunduan sa Paris noong 1898 at ang kasunduan sa Washington noong 1900 ang nagtakda ng mga hangganan ng Pilipinas, kung saan kasama ang Scarborough Shoal at ilang bahagi ng Spratlys. Sinundan ito ng 1930 US-UK Treaty na muling kumilala sa mga hangganang ito.
Higit pa rito, noong 1978, nilagdaan ni dating Pangulong Ferdinand Marcos ang Presidential Decree No. 1596 na formal na nagdedeklara sa Kalayaan Island Group bilang bahagi ng teritoryo ng Pilipinas dahil sa kalapitan at stratehikong kahalagahan nito sa ating bansa. Kaya ang ating pag-angkin ay hindi lamang batay sa modernong batas kundi sa kasaysayan at patuloy na paggamit. Ngunit, tulad ng alam ninyo, hindi tayo nag-iisa sa pag-angkin sa mga karagatang ito. Ito ang ugat ng matagal ng hidwaan lalo na sa pagitan ng Pilipinas at China. Dahil dito, noong 2013, nagdesisyon ang Pilipinas na dalhin ang usapan sa international arbitration sa ilalim ng UNCLOS. Makasaysayan ang araw ng Hulyo 12, 2016. Sa araw na iyon, naglabas ng desisyon ang Permanent Court of Arbitration sa The Hague at isang malaking tagumpay ito para sa Pilipinas. Ang desisyon ay malinaw. Una, walang legal na batayan ang 9-dash line ng China na inaangkin nila ang halos buong South China Sea. Ang pag-angkin na ito ay walang bisa sa ilalim ng UNCLOS. Ikalawa, kinilala ng korte na ang mga isla at reef sa Spratlys na inaangkin ng China ay hindi islands na kayang gumawa ng sariling EEZ. Karamihan sa mga ito ay rocks o low tide elevations lamang. Ibig sabihin, ang mga ito ay hindi nagbibigay ng sariling malawak na maritime zone. Ikatlo, pinatunayan ng korte na nilabag ng China ang soberanong karapatan ng Pilipinas sa sarili nitong EEZ sa pamamagitan ng panghihimasok sa pangingisda at oil exploration ng Pilipinas, pagtatayo ng mga artipisyal na isla at pagharang sa ating mga sasakyang dagat. At ikaapat, kinilala ng mayroong tradisyonal na karapatan sa pangingisda ang mga mangingisdang Pilipino, kasama ang mga Chino sa Scarborough Shoal at nilabag ng China ang karapatang ito nang harangan nila ang ating mga mangingisda. Ito ay isang napakalaking legal na tagumpay para sa Pilipinas. Ipinakita nito na ang batas internasyonal ay nasa ating panig. Bagamat hindi nito sinaklaw ang usapin ng pagmamay-ari ng mga land features. Pinagtibay nito ang karapatan sa paggamit ng ating EEZ at ang pagkilos natin alinsunod sa batas.
Sa kabila ng desisyong ito, nananatili ang hamon. Hindi kinikilala ng China ang arbitral award at patuloy ang kanilang presensya sa West Philippine Sea. Patuloy din ang pambubuli at panggigipit sa ating mga mangingisda at puwersa ng gobyerno. Ngunit, hindi sumusuko ang mga Pilipino. Sa pamamagitan ng diplomasya, pagpapatrolya at pagtulong sa ating mga mangingisda, patuloy nating ipinaglalaban ang ating karapatan. Ang West Philippine Sea ay hindi lamang tungkol sa teritoryo. Ito ay tungkol sa ating kabuhayan, ating seguridad, at ating dangal bilang isang bansa. Ang ating mga mangingisda ang tunay na tagapagbantay ng ating karagatan. Ang bawat pagtatangka na pigilan tayo sa pagpasok sa ating sariling teritoryo ay isang paglabag sa ating soberanya. Kaya naman, napakahalaga na patuloy tayong nagkakaisa at pinapaalam sa buong mundo ang katotohanan. Ang West Philippine Sea ay atin. Hindi lamang ito isang pahayag, kundi isang katotohanan na suportado ng kasaysayan, batas, at ng desisyon ng isang international na korte. Bilang mga Pilipino, responsibilidad nating protektahan at ipaglaban ang ating mga karapatan sa karagatang ito. Patuloy tayong magbantay, mag-aral at magkaisa, sapagkat ang kinabukasan ng ating bansa ay nakasalalay din sa kung paano natin pangangalagaan ang ating dagat na atin. Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, i-like, share at mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang makabuluhang nilalaman. Hanggang sa muli, mga kababayan.